Sir, satisfied kayo sa leadership ni SP Sotto, sir?
Oo naman, tagal na namin magkasama niya mula noong 2004 pa, kasama ko na yan.
Opo.
At least ako, siya pang 5 terms na dito sa Senado. Ako ay 4 terms na rin ako bilang senador. Dito rin, tuloy-tuloy din kami nagseserbisyo sa ating mga kababayan at leadership dito sa Senado.
And then, sir, nag-resign si Senator Ping na chairman ng Blue Ribbon Committee. Meron kayong preference sa kapalit o gusto niyo ba din siya mag-stay put?
Oo, dapat mag-stay put siya kasi siyempre, eh, kaya-kaya naman niya yan eh. Ewan ko, baka may sakit lang kasi kanina hindi nakapag-preside din. May sakit siya.
Kaya lang, sir, final answer na daw.
Na,
Final answer na daw po, magre-resign na talaga siya sa Blue Ribbon.
pero nirespeto natin kung anong mga desisyon niya. Eh, nandoon siya eh. Pero kailangan siya talaga na alam naman natin eh, straight yan na kung mag-investigasyon, eh, ex-police yan, ex-chief PNP yan. Eh, para, ayun nga, police, kamukha ni Magalong, kamukha ni na ano, na Bato, eh, ano, nag-iimbestiga yan, eh, mas ano sila dyan, mas eksperto sila dyan, di ba? Kaya, okay, kung ano man ang desisyon ni Senator Lacson na ginagalang ko at rin respeto.
Opo.
Okay.
Sir, walang lumapit sa inyo, sir, para sa Senate coup? Kasi
Wala, wala, wala. Kahit noon pa naman eh, kahit sino pa nagsisenate yan, basta ako, kung sino nga gustuhan ng majority, doon lang ako.
Opo.
Okay.
Thank you, sir.
Kaibigan lahat.